Gaano nga ba kaganda ang Riyadh, Saudi Arabia? Tara, itutour namin kayo sa napakalaking pinagbago dito sa Saudi, partikular sa Riyadh. Ang sabi kasi ni Fernando de Hoso, wow, ang ganda na pala ng Riyadh. At ang sabi naman ni Temporasa Salazar, wow, ang ganda pala dyan sa Riyadh. Dahil sa napakaraming comments, naisipan naming mag-tour para maipakita namin sa inyo ang buong Riyadh. Sa tagal nga namin dito sa Saudi, ngayon lang namin ito naisipang gawin. At sa halagang thirty-five riyals, makikita nyo na ang ganda ng buong Riyadh. Grabe! Nakaka-amaze ang liwanag ng mga ilaw dito at ang tatayog ng kanilang mga gusali. Siyempre, dun kami umakyat sa pinakataas para kitang-kita namin ang view sa labas. At medyo napaaga yata ang dating namin dahil kami lang ang sakay dito. Ang ruta nila ay magmumula dito sa King Fahad National Library at magtatapos sa U-Walk. Ang unang makikita rito ay ang iconic building na Faisaliah Tower. Pangpito ito sa pinakamataas na gusali sa buong Saudi. Sunod na madadaanan ang pinakakilalang landmark dito sa Saudi, ang Kingdom Tower. ninety-ninth floor naman ang taas nito. At ganyan siya kaganda lalo na kung may mga okasyon dito. At sa daming magaganda at makukulay na gusali dito, hindi ko na yan kayang isa-isahin sa inyo. Sunod naman na makikita ay ang Twisted Tower na ito. Isa rin yan sa iconic building dito sa Saudi. Kaya naman, i-ready nyo na ang mga kamera ninyo dahil napakarami ng kukuhanan nyo rito. At pagkatapos nito, mararating nyo na ang K A F D o King Abdullah Financial District. Dikit-dikit at napakaganda ng ilaw at mga gusali dito. Nag-umpisang gawin ito noong taong two thousand six ng sabay-sabay. Kaya naman nang matapos, ganito na siya kaganda na tila ba'y wala ka sa Saudi. Dito rin makikita ang mga naglalakihang istasyon ng mga train na malapit nang mag-umpisang mag-operate. Siya nga pala, shoutout nga pala doon sa mga kabayan natin na matagal nang nagtrabaho dito sa Saudi. Natutuwa kasi akong mabasa yung mga comment nila kasi galing daw sila dito matagal ng panahon. Napakalaki naman talaga ng pinagbago dito, pati nga ako nagugulat din. Hindi na kasi tulad ng dati dito na sobrang higpit. Kaya yung iba nagko-comment na gusto na daw nilang bumalik dito. Well, okay naman talaga dito sa abroad. Dapat lang malakas at matatag ang loob mo. Dahil darating talaga sa point na maho-homesick ka talaga. Anyway, balik na tayo dito sa ating tour. Halos isang oras nga pala ang itatagal ng paglalakbay natin. Di ko nga alam kung bakit ngayon lang namin naisipang mag-tour. Siguro dahil winter. Mas masarap bumiyahe nga naman habang ganito ang panahon. Pagkagaling nga pala namin sa King Abdullah Financial District, liliko ito sa U-Walk. Dito makikita ang iba pang magaganda at kilalang lugar dito sa Riyadh. Eto nga pala ang Riyadh Gallery. Siguro ang dami niyong mga alaala dito, no? Dito kasi madalas magpunta ang ating mga kababayang Pinoy. Huwag niyo nga palang kalimutan na magsuot ng makapal na jacket dahil taglamig dito ngayon sa Saudi. Open kasi ang taas ng bus kaya naman masasalubong nyo ang napakalamig na hangin. Tingnan nyo itong tropa ko, si Makoy, sobrang giniginaw sa lamig. Habang pabalik na ang bus na ito, madadaanan nyo rin ang makulay na Digital City. Kung ako ang tatanungin nyo, sulit na sulit ang thirty-five riyals para ikutin ang buong Riyadh. Kaya naman, kung narito ka sa Saudi, huwag nyo nang palagpasin ang pagkakataong ito. Pero bago magtapos ang tour natin na ito, meron akong ikikwento sa inyo na napaka-unforgettable. May napulot kasi kami ni Makoy na isang diamond ring. Kumikinang kasi ito doon sa ilalim ng upuan.
Noong una, inakala naming peke ito. Kaya naman binuksan namin yung flashlight ng cellphone at tinitigan naming maigi. Bagamat hindi ako expert sa pagtingin ng diamond, sure naman ako na gold ito dahil may nakalagay na eighteen karat gold. Pumunta pa nga ako doon sa bandang may liwanag para makita talaga kung talagang tunay ito. Wala nga lang naka-engrave na pangalan sa loob pero confirm ko na tunay ito. Mapapaisip ka talaga kung paano nga ba nalaglag ang singsing na ito. Basta ang alam ko, medyo magalaw ang bus kapag nandito ka. Posibleng malaglag ang inyong mga bag. May mga senaryo kasi dito na uupo at tatayo ka para kumuha ng picture. At hindi siguro namalayan ng may-ari na nalaglag na ang kanyang bag kasama dito ang kanyang singsing. At sa tagpong ito, matitest talaga ang credibility mo kung isusoli mo pa ba ito o ibubulsa na lang. Kung tunay man kasing diamond ito, nagkakahalaga ito ng fifty to seventy thousand. Grabe, ang laking pera nun, di ba? Pero dahil hindi naman sa amin ito at hindi namin ito pinaghirapan, isusoli namin ito. Minsan na rin kasi akong nakapulot ng iPhone dati sa IKEA pero nagpasya akong isoli ito sa guard. At sa wakas, nakabalik na nga kami dito sa King Fahad National Library. Ang tanong, kanino at sino ang hahanapin namin para masoli ang singsing na ito? Grabe naman ang may-ari nito, binigyan pa talaga kami ng problema. Baka naman may kilala kayong naghahanap ng nawawalang singsing, makipag-ugnayan lang sa Riyadh Bus Tour Company.
Guys, alam nyo ba na may napulot kami dito ng isang brilyante, guys. So, diamante.
Bago nga kami bumaba, nagpasya na lang kaming isole ito sa bus driver. Basta kinausap naming mabuti na kung sakaling merong magkiklaim nito, kailangan nilang i-review yung C C T V. Kung sino talaga ang sumakay sa mga oras na yon. Kaya naman hinanap na namin ang driver para isole ito.
So, kailangan saan natin susoli ito?
Driver na lang.
Sa driver?
Driver na lang. Baka may maghanap kamo na may nahulog.
So, baka may maghanap guys, isusoli namin ito. Tingnan nyo, napakaganda. Tunay ito. So, isusoli na natin sa driver. Kasi, salam alaikum. Anak, hook,
Oh,
hook,
At dahil hindi siya masyadong nakakapagsalita ng English, nahirapan akong mag-explain sa Arabic. Basta sinabi namin, siguraduhin niya lang na ibalik ito sa may-ari dahil may video kami sa kanya.
Ashley. Okay? Jib hada. Okay. Shukran.
Thank you.
Okay. So, it's, it was a nice experience. Shukran. So, yun guys, sinoli na namin. So, malinis ang aming konsensya. Ayan.
At pagkatapos naming mag-tour, sabay pasyal na dito sa Riyadh Library Park. Matagal na akong napunta dito sa lugar na ito pero napakadami na palang namamasyal dito. Pwede kayo mag-rent ng scooter at bike dito para ikutin ang park na ito. Marami din ang mga tumatambay dito para magkape. At dahil sobrang lamig dito sa Riyadh, nagpasya na rin kaming uminom ng tsaa. Dahil finally, makaka-relax na rin ang aming isip kung ano ba talaga ang gagawin namin sa singsing na yon. Basta kung sakaling mangyari ito sa inyo, wag na kayo mag-hesitate na isoli ito sa may-ari. Naniniwala kasi ako na once you do it right, you will never go wrong. At kung iniisip nyo na baka hindi ito isoli ng driver, Huwag kayong mag-alala dahil makikipag-ugnayan ako sa bus company para maisoli ito talaga doon sa tunay na may-ari. So paano mga Oragon, napahaba yata ang kwentuhan natin. Maraming salamat sa panunood at sana matulungan niyo ako kung sino talaga ang tunay na may-ari nito. Hanggang dito na lang muna. Ako po si Mid Uragon ng Saudi. Maraming salamat at mabuhay kayong lahat.